Okey.
Meron akong gustong pasalamatan.
Oh, sige magpasalamat muna kayo diyan, go.
Uh, alam niyo po, dito po sa nangyari sa akin, ano, akala nga namin ng pamilya ko na mag-isa lang talaga ako na, na dito, no, na lalabas doon sa Senado.
Mm, mm.
Bagamat wala akong literal na kasamahan o ano, no, na katabi ko sa upuan o sa pagsasalita.
Mm. Mm.
Pero talagang naramdaman ko eh, nakita ko, no, yung pagmamalasakit ng mga tao. Sabi nga, no, ito yung, ito lang yung <clears throat>
Mm.
gusto ko ma- maipaabot sa inyo, no, yung pasasalamat <clears throat> sa mga sa mga grupo at mga individual na patuloy na nagiging katuwang ng sambayanang Pilipino sa paghahatid ng tunay na isyu ng lipunan at patuloy na nagmumulat sa kamalayan ng sambayanang Pilipino kaugnay ng ginagawang pambubudol ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa sambayanang Pilipino.
Mahal namin kayo sir, andito kami.
Una, yung Maharlika Network, yung Boljak, Boljakera, Sass Rogando Sasot, Joey De Bibre, ang S M N I, Pebbles Talakera, Attorney Trixie Cruz Angeles, Attorney Harry Roque, Attorney Glenn Chong, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Badong, Attorney Risa, Jay Sonsa, Ka Eric Celis, Lorraine Badoy, Banateros, sina Banat By, Coach Oli, and Boss Dada, kina Yusek Marlon and Yusek Pam ng The Third Floor Studio, kay General Macanas, kay Captain Dado, kay Miss Malu Tiquia, sa grupong Hindi Mo Pera Yan Group, Marcos Resign Movement, Hakbang ng Maisog Group, E B Jugalbot, I Am Shawen, Ibarra Crisostomo, John Reiter, Bisdak, P H Update, Catherine Bulan T V, Facetalk dot com, Dance Scorpion, Brothers Traveler, Fans T V Official, Tropang Bisaya, Tropang O F W Channel, Sir Co-op Meetup, Aguilar T V, Teroy T V twenty-six, Parak T V, Ading Journey, Sulong at Matatag na Pilipinas, at mga kapwa ko, mga O F Ws, saan mang panig kayo ng mundo. At sa lahat po ng mga vloggers na hindi ko nabanggit, ganun din po sa mainstream media. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala. Ako'y talagang wala po akong maipagkakaloob sa inyo, kundi ito pong aking paninindigan, ang aking personal na kaalaman patungkol po dito sa ginawa kong investigasyon. Kung saan man po ako palari, pa rin ng tadhana at ng kapalaran, ay masaya ko po itong babaunin kahit sa kabilang buhay. Yun lang po.
Ako, naiyak ako. Ah, J M, ah, nandito po kami sa inyo na ako, hanggat, sabi ko nga, hanggang humihinga po ako katulad ninyo, pareho tayo ng sitwasyon, ginigipit, sinusubukang itumba, may mga banta sa buhay. Ah, asahan niyo po, hindi namin kayo iiwan, sir.
Ganon din po, baka makalimutan ko din po yung, yung si Miss Sandra Cam, yung kanyang ano no, yung kanyang uh, whistleblower uh, foundation na nagpapahatid ng tulong sa pamamagitan ng kanyang mga ano no. Kaya ako po, yung yung pong ginagawa niyo sa akin na doon pa lang, doon sa mga impression ninyo no, doon sa mga sa mga inspirasyon na pinagkakaloob nyo, na nababasa ko at nababasa ng aming pamilya. Napakalaking bagay po nito. Parang ito na po yung nagbi-, nagsisilbing kalakasan sa amin. Ito na po yung nagsisilbing hininga para sa amin. Dahil alam ko po, itong kalagayan ko na to talagang napaka-imposible na malampasan. Pero naniniwala ako na sa pamamagitan ng Diyos at ng sambayanang Pilipino, malalampasan ko po ito, malalampasan po natin lahat ito.
Yes, sir.